Magandang hapon sa inyo. Samahan niyo akong maghakot ng kahoy, ng panggatong para sa aming bahay. So ipapakita ko sa inyo yung aming woodshed, kung saan namin inimbak yung aming mga panggatong. So ito yung aming woodshed. O yan oh, halos maubos na namin yung aming mga kahoy na panggatong. 3.5 rows na lang yung natira. Sa mga naku-curious dyan, marami kaming kahoy na nagagamit dito sa Alaska na panggatong pampainit ng aming bahay. Yung ginagamit namin is mga 8 to 10 rows ng mga kahoy na ganito ka taas at kahaba yung pagkatangkas yan. So 8 to 10 yan yung nagagamit namin dito sa bahay. Kailangan talaga ng panggatong dito kasi mahaba nga yung winter at napakalamig. And then we don't really wanna rely lang sa fuel or heating oil kasi mahal yun pag nagdepend lang kayo sa heating oil. Mas maganda na kahoy lang yung gamitin kasi at least nakukuha nyo dito freely sa Alaska. At minsan kahit bilhin nyo yung kahoy dito, mas mura pa rin yung kahoy kumpara sa heating oil. And then dito makikita nyo yan nyo, mga kahoy naman yan. Yan naman yung gagamitin namin sa next winter. So ngayon, pa-spring na dito, kahit na nababalot pa rin dito ng yelo, medyo warm na yung temperatura, although malamig pa rin. 12 degree Fahrenheit pala yung temperature today. Anyway, yan pala yung aming another source of heat. Kita nyo yung tangke, heating oil yan. Yan din yung isa sa source namin ng heat kapag winter. Pero kahoy talaga yung aming main source kasi mas makakamura pag kahoy lang yung gamitin. So, maghakot na tayo ng kahoy. Gumagamit kami ng wheelbarrow para mapadali. Pakita ko sa inyo kung gaano ko kalayo tinutulak yung wheelbarrow na to. And then, kinahakot ko ito uli dito sa aming, tawag dito, wood rack. Tangkas natin sila. Ito yung aking exercise today. Second exercise. Ayan. Balik tayo ulit para kumuha pa. Balik tayo, kuha tayo ng marami pang kahoy. Alright, pangalawang wheelbarrow. Buti na lang at padaos-dos yung papunta dito. Kaya hindi ako masyadong magtutulak.
Pang-apat, last na wheelbarrow. At ayan, natapos na. Supply pala namin ito for at least a week. Tapos depende kung sobrang lamig, nagdadagdag lang kami ng kahoy dito. Tapos kung hindi naman masyadong malamig, sumusobra ng isang linggo. <laughs> So, hasta na lang dira ang aton Kabuhi sa Alaska vlog. Kamusta kamo dira? Bye! <laughs> Walisin ko pa pala to. Sige na, bye! Hanggang dyan na lang. <laughs>